In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom! Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat sa mga panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Hesus sa mga Pariseo, “Ako'y yayaon, hahanapin ninyo ako, ngunit mamamatay kayo sa iyong mga kasalanan. Hindi kayo makapupunta sa paroroonan ko.” Sinabi ng mga Judio, “Magpapakamatay kaya siya, kaya niya sinasabing, ‘Hindi kayo makapupunta sa paroroonan ko?’” Sumagot si Hesus, “Kayo'y taga-ibaba, ako'y taga-itaas. Kayo'y taga-sanlibutang ito, ako'y hindi. Kaya sinasabi ko sa inyo na mamatay kayo sa inyong mga kasalanan. Mamamatay nga kayo sa inyong mga kasalanan kung hindi kayo maniniwalang ako'y si Ako Nga.” “Sino ka ba?" tanong nila. Sumagot si Hesus, “Ako'y yaong sinabi ko na sa inyo mula pa noong una. Marami akong masasabi at maihahatol laban sa inyo. Ngunit totoo ang sinabi ng nagsugo sa akin, at ang narinig ko sa kanya ang ipinapahayag ko sa sanlibutan.” Hindi nila naunawaan na siya'y nagsasalita tungkol sa Ama. Kaya't sinabi ni Hesus, “Kapag naitaas na ninyo ang Anak ng Tao, malalaman ninyong ako'y si Ako Nga. Wala akong ginagawa sa ganang sarili ko lamang. Nagsasalita ako ayon sa itinuturo sa akin ng Ama, at kasama ko ang nagsugo sa akin. Hindi niya ako iniiwan sapagkat lagi kong ginagawa ang nakalulugod sa Kanya.” Marami sa nakarinig nito ang naniwala sa Kanya. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa bilang sa ating pagninilay ngayong panahon ng Kwaresma, tinatawag tayo ng Panginoon na magnilay sa ating pananampalataya at relasyon sa Kanya.
Sa mabuting balita, maliwanag ang pahayag ni Hesus, “Ako'y si Ako Nga.” Ipinapakita nito na siya ang ipinangakong Mesiyas, ang Anak ng Diyos, at ang daan tungo sa kaligtasan. Ngunit tulad ng mga Pariseo, madalas tayong nag-aalinlangan at hindi agad nakakilala kay Kristo sa ating pang-araw-araw na buhay. Sa unang pagbasa mula sa Aklat ng Bilang, nakita natin ang pagiging reklamo ng bayan ng Israel sa kanilang paglalakbay sa ilang. Dahil sa kanilang pagrereklamo, pinarusahan sila ng Diyos sa pamamagitan ng makamandag na ahas. Ngunit dahil sa habag ng Diyos, nagbigay siya ng lunas. Ang tansong ahas na itinaas ni Moises. Ang sinumang tumingin dito ng may pananampalataya ay gumaling. Ito ay isang anino ng darating na kaligtasan kay Kristo na itinaas sa krus upang tayo ay maligtas mula sa kasalanan at kamatayan. Sa ating pagnilay para sa panahon ng Kwaresma, ang una, ang pananampalataya at pagsisisi. Ang panahon ng Kwaresma ay isang paanyaya upang tunay nating tanggapin si Jesus bilang ating tagapagligtas. May mga pagkakataon ba na tayo ay nagdududa o hindi agad nagtitiwala sa kanyang plano? Pangalawa, pagkilala kay Kristo sa ating buhay. Tulad ng sinabi ni Jesus, kapag naitaas na ninyo ang Anak ng Tao, malalaman ninyong ako'y si Ako Nga. Natutuntun ba natin ang presensya ni Kristo sa ating pang-araw-araw na buhay?
Pangatlo, ang pagsunod sa kalooban ng Diyos. Sinabi ni Hesus na ginagawa niya ang laging nakalulugod sa Ama. Tayo ba ay namumuhay ayon sa kalooban ng Diyos o mas pinipili nating sundin ang ating sariling kagustuhan? Panglima, pagbabago ng puso. Sa ating pagninilay ngayong Kwaresma, paano natin ituwid ang ating mga pagkakamali at ipapakita ang ating pagsunod sa Diyos sa pamamagitan ng ating gawa? Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, sa gitna ng aming kahinaan at kasalanan, huwag mo kaming iwan. Tulungan mo kaming tumingin sa iyong krus bilang tanda ng aming kaligtasan. Pagalingin mo ang aming mga sugat, pisikal, emosyonal at espiritual. Ipagkaloob mo ang kagalingan sa aming Santo Papa Francisco, sa aming mahal na Obispo Jose Bantolo, sa aming mga pari, lalo na kay Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, at sa lahat na may karamdaman. Gabayan mo kami sa patuloy naming pagbabalik loob sa iyo. Amen. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Biblia, kay San Juan, sa bilang Katekismo ng Simbahang Katoliko, Catechism of the Catholic Church 4322601 and 1505, tungkol sa pagkilala kay Kristo bilang ating kaligtasan. Dokumento ng simbahan, Salvifici Doloris, St. John Paul II, tungkol sa kahulugan ng paghihirap at pagpapagaling sa pananampalatayang Kristiyano.
Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Hesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!